What's up sa inyo, mga kanguso? Nung nakaraan nga ay gumawa tayo ng crib ay este yung pansamantalang kulungan ng ating pato. So, kasamaang palad, kinulang yung dinawat nating bolo. Napanditing sana natin sa ginagawa nating pansamantalang kulungan ng pato. Break it down. Pero buti na lang may nadawat na naman tayong bolo. At kung kulang pa to, meron pa tayong net pangbungon natin, matapos lang natin to. Kaya tara, simulan na natin to.
Kaya naman agad ko nang kinuha ang pako, martilyo, buning, ragadi, ken kutsilyo. Lahat ng aking binanggit andito sa isang timba lang. Baka uray nyo gamin nga maymaysa eh. Maymaysa nga bolo nga nadawat ko, dagos-dagos, sinalisingan ko. Pagkatapos, agad kong kinuha ang metro. Dahil susukatin natin yung bolo, sisinyalan natin mamintallo. Niragadi ko na ito, tapno met adda serserbi diay ragadi nga binulot tayo. Buti na lang talaga at meron tayong madawatan ng bolo, at kung wala naman tayong madawatan ng bolo, kikitagtakaw tayo na. Pero syempre, joke lang, no one makakita. At agad-agad ko na nga sinimulang magpako. Sa totoo lang, mga kanguso, kung mapapansin nyo yung nguso ko, hindi maipinta. Paano ba naman kasi, namumuro na yung kamay ko sa kakamartilyo, laging natatamaan. Syempre, hindi naman ako sanay talaga. Pero okay lang dahil ginusto ko naman yan. Ang importante, matapos natin yan.
Yun, mga kanguso. Ay, okay na. Okay na dito sa kanyang gilid. Medyo nakikita na. Yan. Tapos dito, mga kanguso, may nag-suggest ng mga viewers natin na net. Kaya yung net na lang yung ilalagay natin dito para medyo malamig daw. Pati dito. Bale, yun yung magiging takip niya.
Kaya naman agad ko nang kinuha ang net para masukatan na natin to. Agad ko naman tong pinutol gamit ang gunting ni Auntie Crising na binulot ko tapos madi ken sublin, eh di naglaingin. At dahil nga medyo mahaba yung nagupit nating net, syempre naplano ko na talaga yan dahil dodoblehin natin para mas maging matibay. At dahil dyan, anli pako na naman, pako dito, pako dyan. Dahil wala naman tayong ibang magagamit kundi pako lang. Pero kahit pako lang yan ay dapat hindi yan nilalang dahil isang kilo niyan 150 pesos kagudua din ang ginalata. At dahil nga yung net ay sumobra, ginamit na naman natin yung gunting ni Auntie Crising. Konting-konti na lang talaga dahil malapit na tayo sa katotohanan at yan na nga, nagawa na yung isang side. Kaso nga lang bigla akong nadismaya dahil panahon biglang sumama, malakas na ulan, nagbabagya. Pero buti na lang meron akong naitatabong konting mahika, o di ba napabilis ang ating gawa.
Yun o, mga kanguso, kitang-kita nyo naman. Makitkitan. Medyo nabubuo na natin yung crib ng ating mga pato. Mas maliwalas talaga tignan pag yung sinuggest ng ating viewer na net ang ilagay. Takip na lang ang kulang.
Yun, nakahingi na naman tayo.
At dahil nga nakahingi na naman tayo ng bayog na gagawin nating pantakip, agad ko nga itong nilapat sa kulungan para makuha ko yung tamang sukat at naglagay nga pala ako ng konting allowance dyan sa pailagare para ma-assemble na natin. At ito na nga, pinipwesto ko na yung gagawin nating takip. Bali, rectangle shape lang pala siya. Siyempre, wala naman kamatayang pako yan. Pako dito, pako dyan. Tapos maglalagay tayo ng X-brace sa kanyang gitna. Pagkatapos nga ay agad kong kinuha yung net para mailapat na natin yung brace nung gagawin nating takip ng kulungan ng pato natin. As usual, double cover nga yung ginawa natin para mas matibay. At dahil nga may excess na naman sa ating net ay talaga namang gamit na gamit sa pangatlong pagkakataon ang gunting ni Auntie Crising. At sigurado pag napanood na ito ay magrereklamo na siya at kailangan na nating ibalik ang kanyang mahiwagang gunting. Sa totoo lang, mga kanguso, sa project na to sobra akong nahirapan. Lalo na yung ibang materyales natin, hiningi lang natin. Kaya next time pag nag-project na naman tayo ng ganito, advance na akong manghihingi ng mga materyales.
Yun, mga kanguso, sa wakas natapos din natin itong sinsinan kulungan ng ating pato. Kahit papaano, kahit papaano, di ba? So hanggang dito na lang, mga kanguso. Testing na lang natin mamayang hapon. Share ko lang!